Mga ka-sports, magandang araw. Nagsimula na po ang official first practice ng Gilas Pilipinas kagaya sa ating pinag-usapan sa last video para sa upcoming game kontra Guam. At ang unang bumungad sa lahat, walang iba kundi si QMB or mas kilala nating Quentin Millora Brown. Maaga siyang dumating, maagang uminit at maagang nagpakitang gilas. At dahil sa ganda ng simula ng training camp, marami ang nagsasabing positive ang Gilas at may malaking tsansa tayo na manalo kontra Guam. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, alamin natin ang buong detalye. Sa unang araw pa lang ng Gilas practice, pinatunayan agad ni QMB kung bakit excited ang buong Pilipinas sa kanya. Bago pa magsimula ang official warm-ups, nasa loob na ng gym si Quincy Miller Brown na nag-uniform, nagpainit at nagsushooting drills. Kitang-kita ang focus ni QMB, wala pang 5 minutes sa court, agad siyang nagpakita ng stretch, footwork moves at mid-range fadeaway niya na halos hindi nagmimintis. Ito ang klaseng dedication na gustong makita ni Coach Tim Cone sa isang player na hindi lang malaki, hindi lang skilled, kundi professional ang attitude. Maagang dumarating, maagang naghahanda, maagang nagpapakita.